So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Babad muna natin yung koiking natin sa probiotics mga bossing. Yan, no? Mga thirty minutes natin makababa dyan. Then, after thirty minutes is pakain na natin to sa isda natin. Ito yung gamit natin na probiotics mga bossing. Oh. Yung mga gusto mag-avail ng probiotics is P M nyo lang si Kuis R J Laneta. Yan. Tatag ko na lang siya dyan or lalagay sa comment section yung kanyang F B para mabilis siyang makontak. Yan o. Yung ito natin. Then yan. May procedure naman yan dyan o. Kita nyo naman. Mix well before use. Yan. Tayin lang natin ng thirty minutes na nakababa dito sa probiotics yung koiking natin. Then pakain natin dun sa mga isda na natin. Yan. Wala kasi tayo ngayon gel food na halo. Mas maganda sana kung gel food to nakahalo para papasok talaga yung katas ng probiotics yun, oh. Ganyan lang tayo magpakain ng mga isda natin. Ito yung kahapon na dumating sa atin ng mga red eye, oh. P K B M. Sana yung aquarium natin dun makuha na mamayang hapon. Punta natin yung gumagawa. Sana makuha na natin para ayan, mapag babada na natin ng tubig kasi may silicone pa yon. Kaya ayan, oh. Mga gusto dyan umorder ulit, P M nyo lang si R J Luneta. After thirty minutes, yan. Ganyan lang tayo magpakain ng probiotics sa ating mga isda. Dinudurog natin. Naalis lang natin yung konting tubig dun sa probiotics. Then yan, durugin na natin. Parang yung sa astig lang, yung pang deworm natin. Ganun lang yung ginagawa natin. O, yan o. Food trip sila. Nandito. Yung mga sobra dyan mamaya is aalisin natin kasi baka lumabo yung tubig. Kaya yan. Yan dito tapos na to eh. Hindi na natin na video kasi yan. Isa lang kasi wala tayong taga video kaya hindi na natin ito pa. Yan o. Paano tayong probiotics dito. Nandito, ubos agad dito. Ang tatakaw ng P K B M Glitter Eye natin, oh. Kaya ang tataba. Yan. Ito red eye to. Tapos na rin to. Ano. Dito to mga reptile natin tapos na. Ito na lang yung fry kasi eh, medyo maliit kaya ang tagal kumain yan, oh. Makikita nyo naman talaga na pino-food trip nila. Ano. Yan dito. Yan po. Yan. Yung mga gusto pala mag-order ng Max Grow, yan. P M nyo lang si Kois R J Llaneta. Probiotics mga bossing, pampaganda ng isda. P M nyo lang yan, oh. Kaya ganyan yung kulay ng mga isda natin. Enhance. Yan. Mga makulay. Ano.